O, dahan-dahan lang kayo ah. Ayan mga kalisen, nagbabalik ulit kami. Kumusta po kayong lahat? Maraming maraming salamat po sa mga nag-aabang palagi ng mga video ng ating mga four babies. At andito sila, nasa mabuti silang lagay at tila gumanda na ang panahon, ang kalangitan, hindi na siya maulan at andyan na si Haring Araw mga kalisen. So ayan, ganadong-ganado na yung ating mga Felicitas at Team Tarukoy. Ayan po si Luna. Ayan si Simba. Ayan, sa mga nagtatanong po sa kanila, ganyan. At kakabalik lang din natin dito sa ating trabaho mga kalisen. So ayan, masaya ako at nakita ko muli ang ating mga four babies. Ayan mga kalisen, tuloy-tuloy lang po kayo sa aming pagbablog. Ayan, na nakaantabay para sa ganun ay masaksihan nyo po yung kanilang mga araw-araw na kalagayan. At maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at higit po sa lahat sa pagmamahal nyo sa ating mga four babies. Ayan, yung ating Team Tarukoy at Team Felicitas. Ayan, sa awa ng Diyos ay okay naman po sila. Bye mga kalisen! See you again on my next video update.